Guys, nagsampurado ako tsaka magpiprito ako ng etlog. Etlog guys. Tsaka ayan. Bacon. Bacon tayo guys. Pure Foods. Ayan. Almusal. Mamimili si Mister ngayon guys sa araw ng linggo. Ganyan mga routine ko dito tuwing umaga. Bukas pasok ka na naman. Yan. Magsisinangag kasi ako guys. Baka tuyo dun. Yan, mag-ano tayo. Magluluto pa ako ng bacon guys. Saka tuyo. Tuyo, tsaka bacon. Ito, dalawang durog-durog na itlog rito. Dalawa ko na nga. Isabay ko na nga. Mabilis. Ganyan lang siya guys. Tapos magluto tayo ng huli na natin yung tuyo. Busy siya. Kaya minsan na kami nag-upload kasi wala kaming video na. Ano na kasi yung anak ko, grade 11. Kaya busy na talaga. Ay, naku, nadurog na itlog. Bahala yan eh. Ayan, lagyan natin ng ano yan guys. Bacon. Paborito ng mga anak ko tong bacon eh. Diyan ko na lang iprito yung bacon. Minudo. Saan? Ayan guys, magluluto tayo ng bacon. Para sa aking mga anak yan guys. So, yan o. Yan guys, bacon. Ayan guys, tanggalin na natin ang ating bacon. Ganyan, kaysa mahaba. Yan. Tsaka tuyo yan guys, para sa sinangag. Tapos, yung ano, may sampurado pa kami guys. Pwede naman yung tuyo doon sa sampurado, di ba? May nahulog oh. Ano na guys, nagprito tayo ng tuyo. Tanggalin na natin yung tuyo guys. Tapos, isunod na natin ang sinangag guys. Yan. Bawang.
Simutin natin yung kanin. May asin na yan guys. Kaya ko lang asin na yan. Sinangag. Maluluto na yung aking sinangag oh. Magluluto. Naluluto na nga oh. Ay, natustid na nga yung sinangag ko guys. O, di ba? Galing na sinangag ko. Yan. Patalikod yung kamera ko. Yaksings. Ano tayo ng sampurado? May sampurado na, may sinangag pa. Na ano na yung sampurado ko kanina patuluto, pero buusok pa rin na yan. Kakain pa raw si Bunso ng sampurado tsaka sinangag. Yan, si ate, si Papa. Ganyan kami dito guys, mag ano ng pagkain. Walang tipid-tipid sa pagkain, basta may pagkain. Kaya yung mga anak ko yun, nasanay na yan. Yan. Hindi na ako nagsaing kasi ang daming kanin, may sampurado pa. Kasi mag-aaral sila ngayon yan eh. Kailangan sila busog palagi. Yan. Lagyan natin ng gatas yan guys, oh. Diba? O, bunso sa'yo to. Mamaya na kay ate yung gatas. Yung aming almusal, sinangag, itlog, tuyo, bacon, mayroon pang isang langgonisa na tira si ate, oh. Kagabi yan guys. Tapos ito, sampurado. Kainan na tayo guys. Ayan. Magandang umaga sa lahat. Yan. Magluluto na naman tayo. Araw ng Martes ngayon guys. July 23, 2025. Walang pasok tayo kasi bagyo. Ilagay ko yung gata para maluto na yung aking labong. Yung, ha? Oh. Yung niluto ko ngayon guys, labong, adobo, at saka pritong isda. Yan yung aming ano. Kasi ayoko ng karne. Mahaba ang nguso ng isda.
Ganyan lang tayo magluto, guys. Yan. Takot si Bunso dito sa talsik eh. Ay. Madami ako yung niluto, guys. Hanggang gabi na yung ulam namin. Kaya akala nyo marami kaming ano, hanggang gabi na yan, guys. Pag may natira yan, guys, bukas, iinitin ko, lagay ko sa freezer. Maaga namili yung aking asawa. Pero mamimili pa yata siya mamaya, guys. Kasi wala kami mga gin. Yun, bibili niya mamaya. Ganyan ang routine ko araw-araw, guys. Luto. Yan. Ano to sa labong eh. Nilagyan ko lang ng hipon yung labong na yan kasi. So, ayan o. Yan. Ayan na naman, naglabong na naman ako, guys. Oh. Labong. Saka ito, mag-adobo pa ako mamaya. Kasi yung adobo na yun, pang-stock yun. Ulam ni ate. Lagay ko lang yun sa freezer. Ayan. Ayan guys, oh. Naglabong na <laughs> naman ako, guys. Oh, ayan oh. Ah. Nagluluto kami ng aming mga ulam-ulam. Asawa ko nagbabaliktad ng ano ba yun?
Nangyari sa akin kahapon eh.
Piniritong ano, isda.
Buray mo na kasi yan.
Ako mag-aadobo ako.
Ang lalim lang. Ay, lalim.
Ganyan ang routine namin dito araw-araw, guys.
Ang onte lang. Langoy mo nga.
Luto. Linis.
Kakain pa kayo? Aliyah, Altaya?
Nakakain. Teka lang pa. Eh, paano mo muna sa akin pa? Sandali lang. Kakain ba kayo, ate, ha? So, luto na yung aking... Pakikumin nga ako dito, guys. Anong tawag dito sa isda na ito, mga banguso? Diba? Hindi ko alam yung pangalan nito, guys. Ayan. Pero masarap siya. Saka ayan na naman. Labong na naman kami, guys. Yan yung aking asawa. Makain. Masarap. Araw ng ano ngayon, guys. July 22 pala tayo ngayon, guys. Ayan, July 22. Martes, araw ng Martes ngayon. Walang pasok mga bata, guys. Kumain na yung mga anak ko yan. Asawa ko di pa. Yan. Magluluto na naman tayo. Ito, prito na naman. Tsaka sutanghon. Yan, magsasabaw tayo, guys, kasi tag-ulan. Ito naman yung aking gulay. Para naman yung bukas, guys. Kasama yung malunggay. Lagyan ko rin yung sotanghon ng malunggay. Ayan. Yung aming ulam ngayon. Bumili na naman yung aking asawa ng pipino tsaka dalandan.
Para sa mga anak ko. Kinakain nila yan guys. Ganyan lang. Lagyan nila mayonnaise yan. Magluluto tayo ng sotanghon. I-toasted ko muna itong manok para ano. Hindi naman sabing toasted na toasted. Igigisa lang natin. Para masarap. Magprito na naman kami ng manok guys, oh. Hindi naman pwede tayo magluto ng ulam na hindi request ng mga bata. Hindi nila kakainin. Pag hindi nila yan gusto, hindi nila kakainin yan. Ayan, luya. Bawang. Sibuyas. Yan. Habang nagigisa ako ng ano, lagyan natin patis. Tapos itong kamatis, lagay natin. Inuli ko na yan. Lagyan natin tubig yan guys. Basta masarap ang lasa. Lagyan ko ng ano yan guys. Sotanghon saka malunggay. Para masustansya yung kinakain ng mga bata. Kahit may karne, may gulay palagi. Kasi mga anak ko yan, kinakain lang nila. Malunggay. Lagyan natin ng kunting asin. Saka ito. Yan. Hindi na ako nagmamagic guys. Ito na lang. Yan. Pag ako nagsotanghon yan guys, meron talagang kamatis yan. Para masarap ang lasa. Ayan guys, so lagyan ko ng kalabasa yung aking sotanghon. Para may sustansya. Kahit ano naman ilagay, nasa sa atin lang naman yan kung anong gusto natin ilagay. Basta mahalaga, makain, malasa. Ito, ayan. Tanggalin natin yung ating pakpak. Pak, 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 pak. Ayan. Mas masarap kasi yung piniritong pakpak. Mga anak ko yun, mahilig yan sa piniritong pakpak. Kaya yung gulay yan, nilalagyan ko yan kahit anong gulay ka. Yan. Ganyan lang naman guys pag nagluto. Balikan. Ilagay natin ang sotanghon. Tatlong balot ito guys. Dalawa lang dapat, sabi ng asawa ko, dagdagan ko daw. Trip ng asawa ko ngayon magkain ng sotanghon kasi malamig. Yan. Ilagay natin ang sotanghon. Luto na yung kalabasa ko. Mabilis lang na maluto. Parang konti yata sabaw ko.
Lalagay naman natin tong malunggay. Yan. Malunggay. Kasi si Bunso kumakain ng malunggay yan eh. Yan. Ito naman itira ko sa kalabasa ko mamaya. Saka itong, ayan, dahon ng sibuyas. Lahatin ko na yan guys para masarap. Ganyan lang ako pag nagluto guys. Sa simple. Saglit lang yan maluto. Kailangan may gulay, may sabaw. Para sa ating mga janakis. Sotanghon na may manok, may kalabasa, may malunggay. Masustansyang gulay, di ba? Ayan guys, yung aking sabaw. Diba? Sotanghon with kalabasa tsaka malunggay. Ang aking ulam oh. Walang halo yan guys. Ganyan lang. Nilapuhan lang niya na gulay. Lapo yan sa amin guys. Ayan yung aking ulam.